What's up mga kare? So nagbabalik na tayo sa ating vlog. So matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog. So actually mga kare, busy talaga tayo sa store namin yan, kaya hindi tayo nakapag-vlog. So ngayon open ako sa inyo. Yun, open na tayo makapag-vlog ngayon. So yun. So ang vlog natin ngayon mga kare ay about sa ating bagong ilaw. So ang bagong ilaw natin mga kare ay Atom Night Ripper 2 tsaka Atom Mini Driving Plus. Yan. So i-review natin yung ilaw na ito, if gaano ba siya kailaw. Yan. So ganyan yung setup natin. Yan. So main ilaw natin to mga kare. Ang buga na ilaw ng Atom Night Ripper 2 natin mga kare ay white white. Tapos yung sa Mini Plus ay yellow yellow. Yan. Siguro mga kare, baka nagtaka kayo bakit white white ang ilaw natin sa ating Night Ripper, bakit hindi yung white at yellow. So explain ko mamaya kung bakit ganyan yung pinili ko. Tapos sa Mini Plus din natin, bakit yellow yellow ang pinili natin. So makikita nyo mamaya sa video natin, sa light test natin kung bakit ganong ilaw yung kinuha ko. So let's go mga kare. So hanap lang tayo ng madilim na lugar. Yan. So ayan mga kare, andito na tayo sa daan. Yan. So ila-light test natin yung bagong ilaw natin. Yan. So hanap lang tayo na na madilim na lugar. So ngayon na tayo nakapag-vlog talaga kasi sobrang busy pala sa store namin. Yan. So hopefully mga kare, tayong pagka-review natin sa ating ilaw natin dito kasi madilim masyado. So try natin dito mga kare. So tingnan nyo yung ilaw natin. Yan yung ilaw ng ating Raider. Yan. So naka low beam na yan. Ito yung high beam. Yan. Nakataas kasi. Sobrang taas. Kahit anong adjust ko ay naka ano pa rin yung ilaw, nakataas. Sobrang baba na yung yung adjust ng head. Kaya hindi ko alam if bakit nakataas pa rin. Yan. Tingnan nyo. Oh. Yun.
So yan lang yung ilaw ng Raider. Yan, tingnan nyo. Oh. Tapos low beam, high beam. Oh. Yan lang. Sobrang kulang talaga. Tapos i-on naman natin yung ilaw natin na Atom Mini Driving Plus. Yan. So low beam. Off muna natin yung ilaw natin. Low beam. Yan. Ganyan siya kaliwanag mga kahari. Yan. Sobrang liwanag. Sakop niya yung daan. 2 lanes. Di ba? Oh. Tapos try naman natin yung high beam. Yan. Yan. Ganyan siya kaliwanag mga kahari yung high beam ng Atom Mini Driving Plus. Isasabay naman natin yung high and low. So good, walang kasalubong. Ay, meron. So ganito yung ilaw ng Mini Plus na high and low. Yan, tingnan nyo. Boom. <laughs> Teka lang. Kasi may ano, may kasalubong. So, tingnan nyo. Boom. Diba? Sakop yung buong 2 lanes. Grabe, lawak ng view. Diba? Sobrang liwanag. So balik naman tayo sa low beam. Yan. So iba pala yung switch ng Atom mga kari. So gamit pala natin ay Switch Pro ng Atom. Ang pagkakaiba nito sa normal na switch mga kare ay meron siyang ibang-ibang switch. Tatlong switch sa low beam, high beam, at saka high and low. Ganyan yung ilaw na output niya. So get nyo ba? So papakita ko sa inyo. Low beam, high beam, tsaka high and low. Di ba? Low beam, high beam, tsaka high and low. Di ba? So ipapakita ko lang kung gaano yung setup ko sa aking ilaw, sa ating switch pala.
So yun mga kari, ito pala yung low beam ng Mini Plus natin. Yan. Low beam, high beam, tsaka yung high and low nasa likod. Tingnan nyo. Button yan mga kari.
So sa Night Ripper 2 is pataas yung low beam, tsaka high beam yung pababa, tsaka high and low, yan, nasa likod. Yan. Para ito lang yung ginagamit ko pang passing.
Yan yung Switch Pro ng Atom. So testingin naman natin yung Atom Night Ripper 2 ng Atom Premium LED. Comparison ng ilaw ng Raider natin. Yan. Yan lang yung ilaw. Yan. So high and low. Yan. High and low. Sobrang dilim pa rin. Yan. High and low. So tingnan naman natin yung Atom Night Ripper 2 na low beam. Tingnan nyo mga kare, gaano kalawak. Kaboom! <laughs> Woo! Sarap ng ilaw. Kita masyado hanggang dito. Oh. Yan. Siguro sakop nito 4 lanes. Wala namang 6 lanes dito sa amin. Hanggang 4 lanes lang. So yun mga kare, umuwi lang tayo para matapos ng vlog natin. So kita nyo yung low beam ng ating Night Ripper 2. Yan. Sobrang lawak. Kita masyado yung 4 lanes. Tapos ito naman yung high beam niya. Yan. Kita mo? Hanggang dyan, saka dito. So balik tayo ng low beam. So kita nyo mga kare gaano kalawak yung nasakop ng Night Ripper 2. Yan. So check naman natin yung high and low niya mga kare. Yan. Tingnan nyo. Kaboom! <laughs> Kita masyado. Yan. Woo! Grabe. Ang sarap ng ilaw. Kare, imi-mix up ko yung ilaw natin. So ito yung low beam ng Mini Plus. Yan. Yan. Diba? Parang fog light na siya na warm white. Kasi may kasama na siyang white at saka yellow. Yan. Hindi ko alam if tama ba ako. <laughs> Warm white ba yung ano, yung combination ng ilaw. Yan. Hindi kasi ako fan ng yellow talaga.
Saway talaga ako kasi parang sasakyan talaga. Kita nyo? Oo, di ba? Yan. Parang sasakyan lang. So, pag kailangan ko ng ano, assistant ng ano, kunwari may fogs, i-on ko lang yung night, i-on ko lang yung mini plus ko, kahit low beam lang, ganyan. Oo. Di ba may warm white na ako? Kita niyo. So combination, i-combine natin yung high and low ng Ripper 2 at saka Mini Plus. Tingnan nyo. Yan. Ganyan sa kaliwanag mga kari. Kita nyo? Oh? Kapag mag-endurance, kung gaano kaliwanag yung ilaw natin. So, battery check, 11.9. Kahit tumatakbo tayo na almost 70 to 80 kilometers, hindi pa rin magto-12 kasi nasa 180 watts or 160 ba? Tama ba? Nasa 160 watts yung ilaw natin. Yan. So, sobrang cool, di ba? Di ba gaano kaliwanag? Oh? Kahit endurance, sakop na sakop yung ilaw. Sobrang ganda talaga ng Atom. Atom, baka naman. <laughs> Woo! Atom, sarap ng ilaw nyo. At ano, mababait din yung mga staff nila. Thank you, Atom. So, ayun mga kare, uuwi na lang ako kasi susunduin ko pa yung anak ko. Hanggang dito lang yung light test natin mga kare. Kasi almost 8 na, mag-e-edit pa ako ngayon. <laughs> Try ko muna. So, yun mga kare, abangan lang ang next video natin kasi meron pa akong i-vlog about sa ating Raider 150 Fi. So once again, Don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking next video. See you mga kare! Abangan ang next vlog natin. Let's go!